Gusto din pong mag Block ng mga nakakonect sa kanila, uh, open lang natin ang Google Chrome. Google Chrome. Type lang natin one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. Yan po. Parang ganito. Uh, go to Google Chrome, then type one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. Ang user natin ay root. Ang password ay admin. Yan. Okay. Then root admin. Then login. Uh, makikita natin yung WiFi device. Yan. Ayan, yan yung mga nakakonect ngayon, tatlo, yun. Yan. Yan. Kung gusto mo ng ikwan, pwedeng i-delete lang, delete lang yung nakakonect na device. Yan. Yan, pwede dito po sa delete. Delete lang.